Dahil birthday ng tito ko, tita ko at saka nanay ko ngayong buwan, ito yung handaan nila sa Pinas. Ang daming nilang niluto guys. Ang dami ring tao, yung mga nandyan ay mga kamag-anak ko lahat.
Night. Take me back, but I told you goodbye. This happens every time when we collide. Like fire.
Yung tito ko na si Benigno Ramos at saka yung nanay ko na si Josephine Nagmata Ramos ay nandito sila sa Singapore. Samantalang yung tita ko na isang nag-celebrate niya ng birthday na si Auntie Nora ay nasa Pinas.
But I gotta say no. Mm. I wanna go back and forth.
Sa tito ko, tita ko at saka nanay ko, happy birthday po sa inyong tatlo at God bless rin po sa inyong tatlo. At sa mga nanonood, God bless po sa ating lahat.
Lose my breath when I think of that night.
Grabe ang dami nilang handa at saka nakakamiss yung mga ganitong mga okasyon at saka matatakam ka talaga sa mga ulam na hinanda nila at saka lalong-lalo na pag may mga matitira pa ay mag-uuwi ka o di ba? Busog ka na, magsiyaron kuneta ka pa. <laughs>
Like fire and ice.
Sa mga kamag-anak ko pa na nasa Pinas na tumulong sa pag-celebrate o pagluluto ng mga putahe na inihanda sa kaarawan ng aking tito at saka tita at saka yung nanay ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
No more, no, we can't even try.
At syempre basta pag ganitong okasyon hindi mawawala yung video okay at saka yung inuman.
Lose my breath when I think of that night.
At syempre pag nandito ka sa ibang bansa at makikita mong ganyan yung mga pamilya mo na may okasyon, at ayun na madami ring pagkain, syempre maiinggit ka o di ba? Mapapasana all ka na lang talaga, pero okay lang yan, at least makita mo silang masaya at salo-salo at saka nakita mo yung buong pamilya mo.
Like fire and ice.
Sa nanay ko at saka tito ko at saka yung kapatid ko na nandito sa Singapore, ano masasabi nyo? Inggit na naman tayo, no? Di ba? Madami silang handa. <laughs> Lalong-lalo na yung mga ganitong jamming, kantahan, inuman, o di ba? Saya-saya nila. Kung pwede lang talagang lakarin papuntang Pinas at saka pabalik dito sa Singapore. Uwi muna siguro ako, tapos kain, tapos balik agad dito sa Singapore, o di ba? <laughs> Para mabusog. <laughs> Yan na yung mga niluto nila, oh. May pansit, uh, igado, tahong, uh, chicken curry, kalabasa, at saka yung isda, at saka meron din silang sabaw. O, di ba? Ang dami. Sana all na lang talaga, no? At ito naman yung mga birthday cake nila.
We had something that could last for a lifetime. But now it's just me remembering the dream.
Ito yung sabaw na niluto nila. Yung tawag namin dyan ay lauya. Sobrang sarap niyan guys. O, di ba? O, meron din munggo na may kasamang ampalaya. O, di ba? Ang sasarap.
Making a scene, we ran out of time. But they're the best times of my life.
At ito na nga yung mga niluto nilang mga putahe. Ah, sinigang na isda, ginisang kalabasa, igado, at saka tahong, at saka meron pang pansit, at saka chicken curry. Siyempre hindi mawawala yung kanin.
Twisted roads and muddy dreams.
Yan naman yung bunso nila lola ko, at saka yung bata na nakadilaw, yan yung panganay ko. Akala ko umiinom siya ng alak, yun pala ay juice yung kanyang iniinom, <laughs> o di ba? <laughs> Na-prank ako dun ah. <laughs> Bago sila kumain ay magdasal muna.
Nga kanito, kararag ti adipen mo, bendisyonan ni Sister Josie ken ni Brother Benigno Ramos Junior, ti kadada ijay Balasi Taaw, proteksyon namida iti aldaw ken ti rabii, bendisyonan met dagiti pamilyada, bendisyonan dagiti anak da, kararag ko nga tulungan mi da manen iti makatawen, ket uh, kararag ko nga pagasato mi da kadagiti trabaho da iti inaldaw-aldaw. Agyaman kami ita nga rabii, karkararag mi ni Sister Nora, bendisyonan met dagiti tartarigagay na, karkararag na, kada papa ken mama na ken kakabsat na. Ket itdem ti salunat ni Sister Nora manen iti aldaw ken ti rabii, iti makatawen manen, sika ti mangtulong ken mangproteksyon, ket pabilgem ti, ti pamati na. Naimbag ka nga Diyos, ket matalek ka nga mangpadayaw, mangsungbat kadagiti dawat ken kararag mi. Bendisyonan met dagiti nagluto kadagiti nga taraon, ipaay mo kadakuada ti salunat iti inaldaw-aldaw ken rabii. Uh, santipikarem dagiti nga taraon, bendisyonan dagiti naggapuan na, ipasublim kadakuada ti hundred folds of blessing kadakuada. Bendisyonan na kami mataglakan, ket ti kararag ti adipen mo, ipatpatuloy mo nga bendisyonan daytoy nga pamilya. Idaton mi ti kararag, iti nagan ni Apo Jesus, dawaten mi ito'y. Amen.
Yan naman yung mga pinsan ko at saka yung nag-aalaga doon sa bata, ayan yung lola ko, nanay po ng nanay ko.
Dawn breaks at last.
Sobrang saya ng lola ko. Ang dami na niyang apo guys, at saka hindi lang apo, apo rin sa tuhod. Yung inaalagaan niya na bata ay apo na niya sa tuhod. Anak yan ng pinsan ko na si Hannah Jane. Saka yung mga iba pa niyang apo sa tuhod, yung mga anak ko, anak ng kapatid ko, at saka yung anak ng pinsan ko pa na nasa Hawaii.
Live your life like you mean it. Live your life like you mean it. Live your life like you mean it.
Diyan sa kalsada na yan, diyan ako dati tumatambay nung mga kabataan pa namin, pero hindi pa ganyan nung dati. Meron din mga basketball court, half court, at saka yung mga barkada ko. Diyan kami lagi tumatambay noon.
We have been.
Yan naman yung bahay nila lola ko at saka lolo ko, at saka hindi dati ganyan guys. Old style yung bahay nila dati guys, pero nagsimula nung nag-abroad na yung lolo ko at saka yung nanay ko, tapos sinundan ng mga iba pa niyang kapatid, ayun unti-unti silang nakaahon at saka yun na nga, naging ganyan na yung bahay nila o di kaya family house nila. At muli, Nanang, Uncle Boy, Auntie Nora, happy birthday po sa inyong tatlo. God bless po sa inyo at sa lahat ng mga nanonood, uh, maraming salamat po sa inyong lahat.
Get away, floating clouds we can't escape. Let the light break on my face, oh yeah, yeah. Stress can't find me today. Keeping my vision straight. Money on me, I got problems, but they can wait. Don't let the day get away, it's so beautiful, soaking it up. Feel the breeze, yeah. I let the sun just shine on me. I let the sun just shine on me. I let the sun just shine on me, yeah, yeah. Feel it. I let the sun just shine on me. I let the sun just shine on me. I let the sun just shine on me. On me. Feel like the sun is just shining for me. Seem like the stars keep aligning for me. Working it out, perfect timing for me. I keep one drink in my hand. Doses, I get true love. We pop out, they get cooler. Just let the wind graze my face and I let go. Feel the breeze, yeah. I let the sun just shine on me. I let the sun just shine on me. I let the sun just shine on me, yeah, yeah. Feel it. I let the sun just shine on me. I let the sun just shine on me. I let the sun just shine on me. On me, the sun still shine on me, on me. We want good vibes only, only. We want good vibes only, only. I feel the sun on me, on me. The sun still shine on me, on me. We want good vibes only, only. We want good vibes only, only. I feel the sun on me. Feel the breeze, yeah. I let the sun just shine on me. I let the sun just shine on me. I let The sun just shine on me, yeah, yeah. Feel it. I let the sun just shine on me. I let the sun just shine on me. I let the sun just shine on me.